Namatay na si Yumi ko. Sunod-sunod sila namamatay, yung aking mga pusa. Ito yung pinaka-citizen ko at pinakatanda kong pusa po. Iniwan naman nila ako.
Susundin. Magtiwalang
Yan si Yumi. Iniwan niya na ako.
sa'yo. Nakalimutan na ako. Nangyari
Dadalawa na lang yung anak niyang naiwan. Sumunod siya kay Bia. Bye-bye na. Yumi.
Ibalik dama ang bawat saglit ng sakit ngayong wala ka na. Di ko kakayanin.
Ilibing ko na si Yumi ko, mga guys.